Binulabog ng sunod-sunod na putok ng baril ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa barangay at Sangguniang Kabataan Election sa bayan ng Malabang sa Lanao del Sur. Si Claire Gighe ng Philippine Information Agency Lanao del Sur sa detalye.
Sa kasagsagan ng paghahain ng Certificates of Candidacy para sa mga tatakbo sa paparating na barangay at Sangguniang Kabataan Elections, naalarma ang munisipalidad ng Malabang sa Lanao del Sur matapos magkagulo at magkaputukan. Ayon sa Lanao del Sur Police Provincial Office o LDSPPO, nagkaroon ng indiscriminate firing sa ikaapat na araw ng filing of COC noong Agosto at 31 sa Municipal Hall sa Barangay Chinatown banda alas 11:30 ng umaga. Ayon kay LDSPPO Public Information Officer Police Major Alina Edmoner, nangyari ito dahil sa kagustuhan ng ilang kandidato na maghain ng COC kahit pa may ipinapatupad ng scheduling ang COMELEC dahil sa dami ng mga barangay sa bayan. Bukod dito,
Ito po yung mga strategy ng mga magkakatunggaling mga barangay chairman. Nagpaputok sila daw para takutin yung mga ibang mga magpa-file ng COC doon sa Municipality of Malabang.
Kasunod ng insidente, pinangunahan ni LDSPPO Director Police Colonel Robert Daculan ang mabilis at agarang monitoring at security coverage kasama ang mahigit 200 niyang tauhan, ang Regional Command Group at mga sundalo para matiyak na magiging maayos ang natitirang mga araw ng COC filing. Ayon pa sa LDSPPO, natukoy na ang mga partidong sangkot sa kaguluhan pero hindi pa nila mapapangalanan dahil patuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng Malabang Municipal Police Station. Siniguro naman ni Muner na walang namatay o nasaktan sa insidente. Dagdag pa niya, tinatalakay na ngayon ng command group kung mapapabilang ba ang bayan ng Malabang sa election areas of concern sa probinsya. Sa ngayon, umaapela si Moner sa publiko na patuloy na makipagtulungan para mapanatili ang maayos na halalan sa Oktubre at 30.
Kami po sa PNP ng Lanao del Sur po, nakikita po kami dyan sa people of Malabang. Sana ho maging mahinahon po tayo. Sana hindi na tayo, sana makakatulong po tayo sa peace and order dyan sa Municipality of Malabang.
Claire Gighan ng Philippine Information Agency, Lanao del Sur para sa Bayan.